Good morning.
Ito naman po si Daisy, ng bunga. Ito naman po si Rose, na maliliit. Ayan, bubunga pa lang. Ito naman po si Cranberry. Maraming bunga, oh. Maasim nga lang yan, eh. Ayan, dito ko po nilipat mga ka-Ohio si aking olive. Ayan, pinutol ko po ito. Tingnan niyo, kapuputol ko lang. Ito bukas puputulin ko, may lakad lang kami, oh. Tanggalin ko na to. Okay na po yung dalawang sanga po niya. Ayan, tingnan niyo, oh. Ayan na po si Olive. O di, masaya na po siya ngayon, di ba?
Wow.
Kasi pag nandun siya, kawawang kawawa. Ayan, hinog na nga po yung mga bunga po niya, eh. Oh. Ayan, silagyan ko po siya ng apat na ano.
Okay.
Apat na ano para magdire-diretso po siya. Diretso yung tubo po niya, mga ka-Ohio. O, diba? Ang ganda. Hmm. Nakakahinga na siya. Hindi kagaya dun sa ano, hirap na hirap po siya eh. Kaya ayan, oh, okay na po si Olive. Ayan. At nilipat ko rin po yung mga bulaklak po dyan. Pero man po si Rose, oh. Namumulaklak yung coffee ko. Ayan. Si Coffee Coffee. Ayan, nilagay ako ng upuan dito at ayan. Okay naman po sila dito.
Yes!
Yung mga display-display yan ko mga ka-Ohio. Oh. Ayan, sila rabbit, may aso pa. Ayan. Ayan, ito yung sabi ko sa inyo na ano. Ayan, diyan ko po sila nilipat mga ka-Ohio. Oh. Diyan na lang sila. Para ano. At nilipat ko rin nga po pala mga ka-Ohio yung ano ko. Nilipat ko nga rin po pala mga ka-Ohio yung aking ah, uh, teka nga, ayusin ko lang ng konti ito. Nilipat ko po mga ka-Ohio yung aking ayan. Nilipat ko po yung blueberry ko dito. Tingnan niyo yung blueberry ko. Masaya yung blueberry ko. Ito na yung blueberry ko. Ohayo gozaimasu, Otosan! Ayan na po yung blueberry ko. Ayan na. Ohayo gozaimasu, Otosan! Ito naman po yung aking ayan.
Bye-bye.
Banana.